Labanan ng mga nilalang. Sa isang mundo kung saan ang mga tao at supernatural na nilalang ay nagtataglay ng kani-kanilang mga kapangyarihan, nagkakaroon ng malaking alitan sa pagitan ng mga mandirigma ng liwanag at mga nilalang ng dilim. Isang malupit na digmaan ang sumiklab upang makuha ang susi ng balanseng daigdig, isang kamangha-manghang artifact na kayang magbigay ng kapangyarihan sa sino mang makakakuha nito. Ang kwentong ito ay puno ng aksyon, pakikipagsapalaran, at mga aral tungkol sa pagkakaibigan at katapatan. Sa bayan ng San Patrico, isinilang si Alon, isang mandirigma na ipinanganak na may kakayahang kontrolin ang mga elemento ng kalikasan. Kilala siya sa kanyang kasanayan sa pakikipaglaban at ang kanyang puso ay puno ng tapang. Ngunit may isa siyang lihim na iniingatan, siya ang tanging apuhan ng mga dating mandirigma na nagbigay proteksyon sa ibabaw ng lupa. Isang gabi, mayroong isang malaking madilim na ulap na bumalot sa bayan. Ang mga aswang, na pinamumunuan ni Aling Rosa, ay nagtipon upang balakin ang pagkuha sa susi ng balanseng daigdig. Ang susi na ito ay nagtatago sa loob ng puno ng buhay, isang banyan na puno sa gitna ng kagubatan. Sa wakas, magiging akin ang kapangyarihan. Sigaw ni Aling Rosa, habang ang kanyang mga tagasunod ay nakikinig at nag-uunahan na makuha ito. Ngunit hindi nag-iisa si Alon. Pinasamantalahan niya ang pagkakataon upang makipag-alyansa sa iba pang mga nilalang mula sa iba't ibang antas ng kaharian, mga kapre, tikbalang, duwende, at mangkukulam. Mga tao at kapangyarihan, mandirigma, Alon. Nasusuri ang mga elemento ng kalikasan para sa proteksyon at lakas. Aswang, Aling Rosa. Isang matatag na lider na may pang-aatake ng mga nakalipas na biktima at mga agham ng dilim. Tikbalang si Berto, isang mapaglarong nilalang na may kakayahang mag-shift ng anyo at lumitaw sa likod ng mga kaaway. Kapre, si Amal, matangkad at malakas, siyang nagtatago ng mga lihim mula sa mga mata ng tao sa mga puno. Duwende si Pero, ang matalino at mabilis na duwende na sanay sa magic at trickery. Mangkukulam. Si Lira, isang mayamang mangkukulam na nagtataglay ng mga spells at robes. Sa gabing iyon, nagtipon sina Alon at ang kanyang mga kaalyado sa puno sa tabi ng lawa.
Dapat tayong kumilos bago mahuli ng mga aswang ang susi. Kailangan nating mapanatili ang balanse ng mundong ito. Hamon ni Alon. Maya-maya, isang malalim na tunog ang narinig sa kagubatan, ang mga aswang ay naglalakad patungo sa kanila. Sa kanilang pag-atake, mabilis na nag-strategize ang grupo. Berto, ikaw ang harapin sa likod, utos ni Alon. Amal, magbantay at siguraduhin walang nakakalusot na aswang. Ang labanan ay uminit. Ang mga tikbalang at aswang ay nagpalitan ng mga atake, ang bawat isa ay nagsasagawa ng nakakatakot na mga hakbang. Ang mga duwende ay naglalabas ng mga tricks, nagtapon ng mga fake spells sa mga aswang habang ang mga kapre ay naghahatid ng malalakas na pader ng muling asesyon. Nang sa wakas ay masugatan ang aswang, sinamantala ni Lira ang pagkakataon. Magiging sarado ang aking spell. Tulong. Umiikot siya sa paligid at bumubulong ng mga incantations, nagsasanib ang mga anino sa dilim. Ngunit ang laban ay sinira ng isang pagkabagong banta. Tila hindi nag-iisa ang mga aswang, may mga mangbabarang na lumalapit mula sa kanilang mga hiding spots sa kagubatan. Agad na umabot si Alon na ang kanyang kapangyarihan sa kalikasan ay sumafert. Alon, gamitin mo ang elemental power mo, sigaw ni Pero habang tumalon mula sa kanyang lugar. Mabilis na nakapagsalita si Alon, at sa loob ng isang saglit, isang alon ng damo ang sumugod sa kanya, naglikha ng isang malaking barrier upang mapigilan ang mga pag-atake ng mga mangbabarang. Habang naglalaban ang mga puwersa ng liwanag at dilim, nahulog ang isang bahagi ng puno, revealing ang isang lihim na portal. Doon nandoon ang susi, sigaw ni Amal. Sa isang mabilis na takbo, nahatak papunta sa portal. Ang mga puwersang kalahok ay nagbigay daan sa una at ang panghuling laban. Si Aling Rosa at ang kanyang mga aswang ay naglakas ng huli ng pagtutok, habang ang mga mandirigma ay labas mula sa portal na may hawak na nasusunog na kalasag. Mula sa portal lumalabas si Alon, pinuno ng apoy na nagdala sa kanilang laban. Isang blast ng alon at apoy ang nagtaying i-apply sa mga aswang, tumatalon ang Verk aswang, habang ang bawat atake mula kay Alon ay gumagawa ng kalat ng liwanag.
Nang sa wakas ay matamaan si Aling Rosa, nauwi siya sa kanyang malaking anyo. Masisilayan mo ang iyong kalikasan. Sigaw ni Alon. Dahil dito, itutuwid ang balanse ng mundo. Habang nag-uumapaw ang lakas ng mga mandirigma, ang mga nilalang ay nagkaisa. Ang mga apoy ay unti-unting namatay, ang mga kapangyarihan ng bawat isa ay nagmix, ang mga aswang ay napahina, ang mga mangbabarang ay nais makumbinse. Sa huli, naglaho si Aling Rosa, naiinis sa realidad na hindi na siya makakapagmasal kahit gaano pa siya kalakas. Huwag tayong maging kabang pa, sabi ni Kito, na punong-puno ng pag-asa, sapagkat ang hindi pagkakaintindihan ay patuloy na mawawala sa ating mga nilalang. Kailangan nating makipag-alyansa sa ating mga kapwa upang muling itatag ang balanse. Nang magkakasama sila ay nagbabalik sa kanilang mga tahanan, nagbigay ito ng bagong pag-asa sa kanilang bayan. Sa ilalim ng bawat malapit ng kasaysayan ay may pag-asa at impormasyon, at natutunan ng bawat isa na ang pagkakaibigan ay hindi lamang bumuo ng tulay kundi nagligtas din sa kalikasan.